Yun mga kauno, good morning. Yan, subukan naming mag-jigging ngayong madaling araw mga kauno. Oras pala natin mga kauno, uh, five oh four ng umaga. Ah, madaling araw pa siguro ito mga kauno. Yan. Samahan nyo kami ngayong umaga mga kauno. Kauno ng pang-ulam at sa may kasamang pangbigas-bigas mga kauno. Nakiangkas na tayo sa pambot ni Master Jem J mga kauno. Sana samahan nyo kami ngayong umaga mga kauno. At sana makadali kami. Yan, update na lang mga kauno. Yun. Yan mga kauno. Nandito na pala kami. Medyo maalaw na talaga mga kauno kasi pumasok na talaga si Amihan. Yan. Subukan namin ni Master Jem J mga kauno. Magbabaka sakali kami mga kauno. Sana pagbigyan kami sa araw na to mga kauno. Sana naman. At samahan nyo kami. Update na lang mamaya kapag ka nakapag-drop na kami. Drop na tayo. Unang drop. Sana saluin ka agad. Sana all. <laughs> Yan. Medyo di, di gaano kalaliman tong spot na to mga kauno. Nasa tabi lang kami. Mahirap na kapag ka nandun kami sa malayo na spot mga kauno. At saka malalim. Baka biglang, alam nyo na, yung amihan,
Lumakas yung alon. Ay, kay part sunod sa baga.
lumakas yung alon. Gani pa yung dito, kan? Pa yung, oh, tarong naman lagi part. O yan, mga kauno, nakarating din. Sana naman. Strike agad. Baka naman. Sampol naman dyan. Kah, pasitri ba? Habaga to'y sulog pa ta.
Baga, mundo kay di kay gahing awol ba.
Hmm.
Kasi kay mawol na yun sini.
Pundura.
Hmm.
Ato rin dagko na pito sa iyang barang balog kay
Few moments later.
Sure, Master Jem Jem, fish on. Yan. Yan na, yan oh. Master Jem Jem the house, fish on. Yan, sana all. Sa wakas, naka fish on din. Mga isang kilo part. Sobra.
Sobra goro. Ay wala. Ano po siya balo?
Yan mga kauno, Jem Jem, Master Jem Jem. Fish on. Tuan na, larabot lalom ni. Yan, drop muna natin yung, as, yung ating mga kauno. Doon muna. Okay, lalom-lalom pa bidog ito. Oh, taas-taas pa bidog kuhanan na by part.
Kiki na ba ini?
Huwag naman sana tambod. Huwag, huwag naman sana G T mga kauno. Giant tiki. Yan, si Master Jem Jem.
Dili ko ani.
Unang isda sa umaga, maya-maya. Ka. <laughs> Maya-maya. Ah. Bulatok.
Bulatok.
Bulatok. Yan mga kauno. Yan, Master Jem Jem. Fish on.
Yeah.
Sana all mga kauno. Bulatok. Sabi ko nga, bulatok. Yan. May bulatok. G R na part.
Ha?
G R.
Dili.
To, gapalikod man.
Nalabay na?
Oh. Sana all mga kauno, Master Jem Jem, nakaisa na.
Sa. Kay.
Yan.
Lubon ko ano?
<laughs> Nabuna. <laughs>
Lubon na
Kabuhi pa ka.
Ginako.
Lumipat kami. Kasi wala na doon mga kauno. Nawala, nawala. Nag, parang, naglaho parang bula mga kauno. Wala na, hindi na kumagat yung mga big eye barracuds. Kaya lumipat kami dito sa spot na to. Kaso nga lang, di kami pwedeng pumunta sa aming suno spot mga kauno. Yan mga kauno, kain muna kami. Nandiyan na pala si Master G R mga kauno. Master G R in the house. Yan. Kain muna tayo mga kauno. Hmm.
Let's eat mga kauno. Shout out sa nag-sponsor ng lumpia.
Hmm. Si Ma'am Ganggang Tomeo. Hmm. Pa. <clears throat>
Hmm?
Robert.
Ngayon. Ha?
Gabi ag noon part. Gamay lang may kulang gumuchinda kung timba.
Ah. Marvin ka ba gamay? So, <clears throat> kapila ako baka. Hmm.
Tago lang bakulan daw.
Water please. Alam mo ko no. Continue, continue. Bulunan ako mga kauno. Hmm.
Ato ka? Tuno spot?
Update na lang. Oh, drop tayo. Sana. Sa paglipat na ito nito mga kauno, makahuli na tayo dito. Ito pala yung pinaka-final spot namin mga kauno. Pinaka-final spot. Yugyug. Yugyugi cool.